Pasensya ka na po, yan ang mapapakain ko sa'yo.
Okay lang po, Lola, naiintindihan ko naman po. Hayaan niyo, magsusumikap ako na makapagtapos ng pag-aaral upang maging guro ako at hindi na tayo maghihirap.
Ikaw talaga, ha? Mag-aral ka ng mabuti, galingan mo sa paaralan.
Apo, ito ng baon mo. Salamat po, La. Papasok na po ako.
Ba't ka nandito? Walang pasok ngayon kasi holiday.
Ha? Hindi ko alam.
Nagchat-chat sila sa G C.
Ay, sorry. Hindi ko nabasa kasi wala akong cellphone. Sige, uuwi na lang ako.
Sige. Upo ka muna.
Sige, salamat.
Ay, paalam ka na ba sa lola mo?
Oo, alam na ni Lola.
Sige, punta ka na lang sa bahay bukas.
Sige, mauna na ako.
Oh.
Pasensya po, ito lang mabigay ko. Salamat. Walang ano man po, mauna na ako kasi huminto na ang ulan.
Kawawa naman ang apo ko. Ay, Lola. Kain ka na po.
Busog pa ako. Sa'yo na lang yan. Ubusin mo.
Lola, pwede po ba akong umalis bukas?
Saan ka pupunta Sabado bukas?
Sige na po lang, mahalaga lang po.
Sige na nga, may.
Nasaan si Lola?
Uy, saan?
Magandang umaga po.
Ikaw ba ang tutor ng anak ko? Ba't ngayon ka lang?
Pasensya po, nalakad lang kasi ako.
Ngiyani ka nga.
Tara na.
Pangalan, edad.
Iho, ano meron dito?
Nag-a-apply po ng trabaho.
Oh, sige na, kukunin niyo na ako.
Patawad pero wala na talaga. Masyado ka nang matanda sa ganyang trabaho.
Kain na po tayo, La.
Salamat ako.